Isang bata ang nasawi at dalawang iba pa ang sugatan.
Patay ang isang bata matapos masagasaan ng van sa Maynila.
Nasawi ang isang rider matapos sumalpok sa isang sasakyan nang mag-counterflow siya sa Skyway Stage 3. Bukod sa nakainom umano ang biktima, bawal din ang dala niyang motorsiklo sa expressway.
Alas 10 na. So, time check natin, 9:52. Punta tayo ng ano guys, Muntinlupa. So, nung mga nakaraang araw, wala tayong masyado na i-topic. Nag-discuss lang tayo about dito sa Airblade 150. So, nag-discuss tayo about sa XSR 155, kung worth it pa ba ang XSR. So, ngayon, maghihintay pa tayo ng unit na pwede natin mahiram para ma-review din natin ngayong year 2024. At syempre, titignan natin kung worth it pa ba siya na gamitin ngayon. So ngayon, papunta tayo Muntinlupa. Check natin saan kaya tayo dadaan. Traffic dito. Sa Masiit na lang tayo. So guys, pagka pupunta tayo dito sa National Highway, pag galing ka ng Olympiad, either dito ako dadaan sa Masiit, yung parang maliit na eskinita dito. Minsan kasi mas mabilis pa dito kaysa doon sa may sports complex or sa Tagapo. Medyo traffic doon. Mag-iingat lang tayo dito kasi mabilis din yung mga sasakyan dito. Pagdating dito, bago magtulay, meron ditong maliit na eskinita. So kakana ka na dito. Ito yung tinatawag nilang Masiit. Paglabas mo dito sa Macabling, yung tapat, yung arko ng Macabling. Eto. Pagka nagmamadali ka, pwede ka nang dumaan dito. Yung mga malaking sasakyan minsan, dumadaan din dito. Dito, tinuturo kasi ni Waze yung pinakamabilis na daan eh. So, ito, paglabas mo, Macabling, kakanan ka na. Makaabot pa tayo. Singitera si kuya. Siguro jowa niya yun kasi kung angkas yun, bawal yun eh. Bawal ka magmaneho ng sobrang singit-singit pag angkas. Matatakot yung pasahero mo. Siguro jowa niya yun. NMAX yun eh. Very good ka, kuya. Yan ang mga gusto ko sa driver. Ayun, pag-usapan naman natin ngayon guys, may nagka-idea ako, no? Try naman natin pag-usapan, hindi naman sa sasakyan. So, di ba usually pag nagre-review tayo, di ba usually ang pinag-uusapan natin is about sasakyan, kung paano ba tayo magdadrive ng tama. So, pag-usapan naman natin yung mga ganito guys, no? About sa mga pedestrian or yung mga tumatawid sa kalsada. So, tayo, normally, naging part din tayo ng kalsada eh. So, i-ano natin sila, kumbaga isama natin sila sa topic natin, yung mga tumatawid naman. Di ko sure kung may nag-topic na nito, pero ako gusto ko siyang i-discuss. So, ipag-usapan natin guys yung mga tumatawid sa kalsada, kung ano nga ba at ano yung mga minsan nagiging problema kung bakit nagkakaroon ng aksidente or may mga Nasasagasaan. So guys, kami, mga rider, ilalagay ko muna yung sarili ko as pedestrian. O, so ako yung tumatawid. Bago tayo tumawid, i-make sure natin na maluwag pa yung kalsada. So, pag tatawid tayo, walang hesitation. Kung tatawid tayo, diretso, tawid tayo. Huwag tayo na pag tumawid, eh, babawiin natin, babalik tayo, or alam niyo yun, yung para tayo nakikipagpatintero na may inaambaan tapos biglang aatras tayo. So, iwasan natin yan sa mga tumatawid. So, kung ako, tatawid ako, mas mainam sana kung makakahanap tayo ng mga pedestrian crossing o yung mga fencing. So, mas maganda doon tayo dadaan. So, make sure din natin na pag tumawid tayo doon is naka-green. Minsan may mga stoplight siya na yung naka-sign yung tao na naglalakad. So, make sure natin na kapag naka-green na yon is tumawid na tayo. So, huwag tayo maglalaro sa mga ganito. Kung makakita naman kayo ng mga ganyang tulay, so ibig sabihin yan, diyan kayo aakyat. So, huwag kayong tatamarin na umakyat sa mga ganyan kasi yan yung magpapasafety sa buhay niyo guys. So, iwasan po natin yun. So, sa gabi naman, mas mainam kung tatawid tayo sa maliwanag at kung wala namang ilaw o street lights dun sa tatawiran nyo, kung may phone kayo or mga flashlight, siguro mas maganda buksan natin at magsenyas tayo para makita tayo ng mga motorista na dumadaan, lalo na yung mga mabibilis. So, isang dahilan kung bakit nagkakaroon ng aksidente is yung sa palagay ko yung hesitation ng mga tumatawid. Dahil hindi sila minsan sigurado kung tatawid ba sila o babawiin nila. Nag-anticipate sila. Kumbaga, hindi sila sigurado. Kaya yung driver minsan nalilito rin. So, kung tatawid ka, diretso tawid ka na. Ang nakikita kong mali, yung naglalaro sa kalsada, yung bigla na lang naghaharutan, ano pa ba, iwasan natin yun. Sa mga bata naman, or yung mga kagaya niyan, estudyante, pagbibigyan natin guys yung mga yan. So kung tumatawid kayo sa school, yung mga nasa school, mga bata, kung merong mga traffic enforcer, MMDA, so may nagpapatawid, doon na lang tayo. Iwasan natin yung mga no jaywalking na ano. Pag sinabing no jaywalking, huwag ka dun tumawid, okay? So sumunod ka sa batas. Alam nyo guys, yung pagsunod sa batas, napakadali lang yun. So pag sinabing huwag kang tumawid dito, pag sinabing no jaywalking, huwag kang mag-jaywalking doon, okay? So mas maganda sumunod tayo sa batas para maiwasan natin ang aksidente. At huwag tayong tamarin sa pag-akyat sa mga tulay. So i-next ko naman, yun lang naman yung usually na dahilan. So kung may kulang pa akong sinabi, pwede nyo namang i-comment. Sunod naman as a rider naman. Bilang rider, so anong connection natin sa mga pedestrian bilang isang rider? So bilang isang rider, ako, kailangan nating respetuhin yung mga tumatawid na yan, yung mga pedestrian na yan.
So, ang kailangan natin gawin, magbibigay tayo kung tumatawid sila. So, isipin natin yung kapakanan ng mga tumatawid at lalo na yung mga estudyante, mga matatanda, senior. So, PWD, buntis, minsan need natin i-priority yung mga ganyan. Paunahin natin sila, wala naman sigurong mawawala sa atin kung paunahin natin sila, no? So, ganun, magbigay lang tayo at bigyan natin sila ng sign. Papatawirin ba natin sila or hindi. So, napakadali lang naman magsenyas eh, no? Tawid, ganyan. Tawid po kayo. Di ba? Or stop. Stop tayo pagka hindi natin sila patatawirin. Stop, businahan natin. So, ganun lang. Magpasalamat tayo kung pinauna tayo. Ganun lang naman guys. Napakadali lang magbigay sa kalsada. Pero, syempre, di ba kahit minsan nag-iingat tayo, may mga bagay na hindi natin inaasahan na hanggang ngayon, nangyayari pa rin yun. Sa akin, ganun. Buti na lang, naiiwasan ko. So, kinakailangan din natin maging defensive driver guys. Hindi lang pwedeng puro karapatan natin yung iniisip natin. Minsan may mga ganun, wala na sa batas yan ng LTO. Pero sa Pilipinas, sa estado ng traffic dito, sa estado ng dami ng sasakyan dito, minsan, alam mo yun, yung kayo-kayo mga rider is nagkakaroon kayo ng sarili nyong batas. Pero sa normal na batas, walang ganun. Siguro, bigayan lang talaga at nagkakaintindihan doon yung mga riders. So yun lang yung mga nakikita kong mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga nasasagasaan. Sa atin naman mga rider or mga motorista, like yung kahit yung mga nagda-drive ng sasakyan. So ako ganun din, nagda-drive din ako. Iwasan natin uminom ng alak. So iwasan natin mag-drive na meron na under tayo ng influence of alcohol. So napakabawal niyan, napaka-risky niyan. So iwasan natin yan. Huwag tayong magpapakalasing or huwag tayong iinom kung magda-drive tayo. So sa case ko naman, bilang isang lalaki, dumating din naman sa buhay ko yung gano'n. So pero hindi naman ako umabot sa punto na sobrang lasing na lasing ako. Lasing pwede. Pero sa awa ng Diyos, buhay pa naman ako hanggang ngayon. At ayun ang ayoko nang ulitin dahil ngayon hindi na ako umiinom ngayon. Hindi na rin, wala na akong bisyo. So naisip ko na maging healthy living na lang tayo. So guys, siguro yun lang muna yung mga maitatopic ko ngayon at maiksing topic lang yun. So ulitin ko guys, yung mga tumatawid, huwag kayong mag-anticipate. Huwag kayong mag-aalinlangan na tumawid kung tatawid kayo. So magbigay kayo ng senyas sa mga motorista. Kung tatawid kayo, is tumawid kayo. Huwag kayong atras abante. At doon naman sa mga riders, mga driver na kagaya ko, so kung may tatawid, lalo sa mga pedestrian crossing, huwag tayo magmamabilis dyan kasi ginawa nga yan para tawiran ng tao eh. So Matuto tayo mag-slow mo, magme-menor tayo dyan. Kasi nandyan yung mga tumatawid at minsan yung mga estudyante pa, mga bata. Yung mga bata hindi pa yan masyadong marunong sa kalsada kaya inaalalayan yan ng mga matatanda or yung mga MMDA. So magbigay tayo guys ha. Huwag tayong maging gahaman sa paggamit ng kalsada. At ang kalsada na yan ay ginawa para sa lahat, hindi lang para sa atin na rider ha. So yun lang ang mapapayo ko at mag-ingat tayong lahat. Sana may natutunan na naman kayo sa aking pinaggagawa ngayong araw. So wala naman tayong content kaya wala pa tayong rides at magre-ready tayo. Magre-ready tayo guys. Magkakaroon tayo ng rides at hindi ko pa alam at hindi ko pa sasabihin kung saan. So sana sa mga darating na rides ko, suportahan nyo ako, panoorin nyo ako. At kung ano lang yung maibigay ko sa inyong video, sana matapos nyo. So yun lang guys, hanggang dito na lang muna yung aking short vlog. Thank you for watching.